Napakakalmado. Tingnan ninyo yung kung paano yung interpretasyon ni Harry Roque dito.
Paraan para sa pagbabago na ating saligang
Michelle Mangarin, maraming maraming salamat sa iyong generosity. God bless you. Mabuhay kayo dyan sa Dubai. O, at malamig daw ang panahon. Mag-jacket-jacket kayo.
Ang batas pagdating lalo na sa pagbabago sa mga probisyon o ilang probisyon sa pang-ekonomiya.
Binasa ko uli kasi yung desisyon ng Lambino, no? At ang sabi ng Korte Suprema, bagamat yan ay meron ng implementing law, yung ROCU law, para nga ipatupad ang amendment, po pwede lang yan kung isa lang ang babaguhin sa saligang batas. So sinunod naman itong mga nasa likod ng bribery initiative na isa lang ang babaguhin nila. Yung voting jointly instead of voting separately kapag Kongreso ang nag-propose ng mga pagbabago sa saligang batas. Pero ang sabi din doon sa desisyon ng Korte Suprema, kapag maramihan naman ang pagbabago, yung revision na tinatawag ay hindi sapat yung batas na ROCU law para ipatupad.
Sabi ni Margie, baka ang ibig sabihin ni Harry Roque, hindi maganda mag-charter change kasi si Romualdez. Yun din naman ang sinasabi natin. Hindi talaga maganda sa ngayon dahil si Romualdez yung nandiyan dyan sa kapangyarihan. So, hindi talaga. Tsaka hindi aligned sa presidente kasi hindi nga daw, umpisa pa lang ng pag-upo ni PBBM, sinabi niya na yung charter change as a hindi ko priority. Hindi ko ano yan. Kumbaga, hindi ko, kung dumating sa akin yan, hindi ko susuportahan yan. Mas maraming importanteng bagay tayong unahin. Yun yung sinabi ni PBBM nung bago pa lang siya. At hanggang ngayon, he's still firm na hindi. Eh, gumagawa, kaya alam mo na talagang itong si Tambaloslos gumagawa talaga ng paraan. Ginagamit niya ito para sa kanyang pangsarili. Yun, alam naman natin yun. Pero as a whole, gusto ko lang din buksan ang isip ng mga tagapanood, ano, ng mga kababayan natin na charter change is not bad so long as maganda yung intention nung mga gagawa ng mga provisions ng mga obsolete na mga batas na. Oh, yan din naman ang sa atin. Kasama natin si Harry Roque tungkol dyan. Ang sinasabi ko lang is tingnan lang natin kung papaano ipinaliliwanag ni Harry Roque and ni Panelo yung mga bagay-bagay. And then, kayo mag-isip kung sino ba yung para sa kanila, sa inyo eh, mas ano sa kanila, mas kumbaga nasa middle.
Itong People's Initiative. Malinaw po yan, no?
Pero halimbawa, attorney, kumbaga, nakita nila na Isa sa mga harang siguro o hadlang para lubusan na ma-edit, mabago yung ating konstitusyon na yung voting separately. So isusulong nila yung People's Initiative. And after noon, posibleng sila na, no, magkakaroon ng either or con-as yung possible niyan, di ba? Na gagawin nila. Hindi ba yon kumbaga maaring idugtong kasi sila din yung nag-initiate? At maaring masabi na maramihan yung purpose ng ano.
Well, hindi nga po pwede. Well, ang sabi ng Korte Suprema, kung marami ang babaguhin, hindi sapat yung batas na implementing. Kaya nga po, hindi natuloy yung unang pirma kasi marami silang nais baguhin sa saligang batas. Eh, pagdating naman po dito sa voting separately, voting jointly, eh, yung katotohanan na yan ang gusto baguhin ng mga proponent nitong bribery change, eh, nagpapatunay talaga na naniniwala sila na talagang dapat sa ngayon, kung magkakaroon ng CONAS, eh talagang dapat voting separately ang Senado at ang Kamara de Representantes. Dahil bakit mo pababaguhin yun kung ikay naniniwala na talagang voting jointly naman ang nakasaad sa ating saligang batas. Pero ang importante po, taong bayan pa rin po ang dapat magdesisyon dyan at taong bayan, ngayon pa lang, eh linoloko na kayo ng mga taong nasa likod na yan. O nga pala ha, yung advertisement, ang sabi nila, pirma, yung mga personalidad sa likod ng pirma daw ang responsable rito, pinabulaanan po yan ng namumuno po ng pirma, no? Si yung dating Cagayan Economic Zone, Raul Lambino. Kinausap ko siya kahapon at sabi ko nga, eh, tatawagan natin siya para ma-interview. So kung pwede, tawagan natin ngayon si Raul Lambino, si Sec Raul Lambino, para mapasinungalingan niya na sila daw ang nasa likod ng advertisement. Kasi sabay na sabay eh. Sabay na sabay na nabulgar itong bilihan ng pirma at saka yung pagluloko sa taong bayan na yung pinipirmahan ay para sa ayuda, lumabas naman ang paid ad. Alam nyo, mahal yung paid ad na yan. Dahil ako nagbayad niya, no? Milyon-milyones talaga yan kada 30 seconder, lalo na kapag prime time ang gagamitan mo na programa, no? So hindi po barya ang ginagastos nila rito.
Yung tinutukoy mo, attorney, yung EDSA Puera Charter Change Ad Campaign.
EDSA Puera Charter Change. At saka ano ba naman yan? Bakit yung isusulat muli ang kasaysayan? Kabahagi na po talaga ng EDSA ang pangyayari niya ng kasaysayan ng Pilipinas. Meron tayong mga leksyon na natutunan na dyan. At isa sa inaasahan natin ang pagbabalik nga ng pamilyang Marcos sa kapangyarihan ay para po mabigyan ng mas magandang pangalan ang kanilang pamilya na sa ngayon po ay inaantabayanan ng lahat kung anong gagawin ni PBBM para nga po maibalik ang luster ng pangalan na Marcos na ninanais ng kanyang kapatid na si Senadora Imee Marcos. So abangan po natin ang mga hakbang na gagawin.
On.
Yon, so nangampanya siya. Oh, kasi ang tanong is ano ba yung pirma, pinapaliwanag, ano ba to? Kasi sabi ko nga sa inyo, yung kay Sel Panelo, naipaliwanag niya ng maayos na yung pirma, eh para siya sa, para ma-initiate, magsimula na yung charter change, yung pagbabago sa konstitusyon. And then, after po nun, eh, pagbobotohan po ng taong bayan kung ano po yung mga, kung pabor po sila dun sa mga provisions na ginawa, yung mga pagbabago na ginawa nitong mga mambabatas. Oh, so ayun, yun lang ang masasabi ko. Si ano, alam mo, sa lahat ng ayaw ko kasi yung ano, yung masyadong mabulaklak magsalita. Yung kapag may tinanong sa'yo tapos hindi mo masagot ng diretso kung ano-ano yung pinupuntahan nung sagot mo. Ayaw na ayaw ko yun eh. O, kaya nga sabi ko nga sa inyo eh, sabi ko nung nakaraan, di ba, nung si Ka Eric, tinatanong kung binigay mo ba yung source mo? As ang dami-dami niyang sinasabi, ang dami niyang paligoy-ligoy, sasagutin lang naman niya ng yes or no. Sabihin lang naman niya kung nagkamali siya, eh, wala namang problema eh. Pero ang dami niyang sinasabi, inis na inis ako dun. Inis na inis ako. Kaya nga rin nung nakaraan, in-interview namin si Kadado. Oo, medyo na-off ako eh. Kasi ang dami rin niyang sinasabi. Yung, alam mo, simple lang naman yung tanong mo, pero ang dami niya nang kinukwento. Pagka ganun kasi medyo nadidismaya ako kasi nga, alam mo yun, nasasayang yung oras ba. No? Yung information na kailangan mo, hindi mo makuha, paligoy-ligoy. Minsan, kailangan mo pang itanong kung ano, eh, ulitin yung tanong kasi nga nakalimutan niya na sa dami nung sinabi niya. May mga ganun eh. Oh, so medyo hindi ako kasi okay sa mga tinatanong tapos ang daming sinasabi. Kasi madalas yung mga ganyan, eh parang Jollibee yan, bida-bida.